Ng OTP, ay ng ano, ng way para makapasok yung scammer sa iyong account. Ayun, nalimas yung pera niya. Ewan ko, makikibalita tayo sa Monday bukas kung meron pang remedyo yung bangko. Yun! <laughs> Ano ngayon? Sunday. Wala lang, gala lang tayo. Ano na? It's the first day ng fall officially. Galing, meron ng mga ano ng Halloween dito. Ah, ayun oh. Wow. Laki ng ano, ng skeleton oh. Kita nyo? Ayun oh. <laughs> Ang angas. Dito kasi sineselebrate talaga yung ano, yung Halloween. May mga trick or treat. Mga pala, sa Pilipinas din naman pala, ano na tayo, nagse-celebrate na rin ng Halloween. Ano yun, eh, nakuha rin natin dito sa mga western countries yun. Dati hindi naman ganun, eh, nung kabataan namin. Ang ginagawa lang namin lagi yung, ano ba ito? Yung sa caroling lang lagi, di ba, sa Christmas. Wala pa yung mga, ano, sa Halloween, mga trick or treat, ganyan. Wala yun dati. Ngayon, eh, alam mo naman, meron na tayo. O nga pala, nahihirapan ako ngayon mag-navigate at may remote ako. Kasi, gamit ko ngayon ay skateboard. Longboard. Ito. Iyan. Naka-longboard tayo ngayon eh. Tagal ko nang hindi nagagamit eh, para magamit naman. Masira yung baterya eh. Alam mo naman yung mga di baterya na ano na gadget natin, kailangan ginagamit yan. Saan tayo pupunta? Try nating magala. Ano, itong weekend wala kaming magawa. Ano kasi, ito kunyari ito, malamig ay ano, maaraw. Pero ano na, malamig na. Talagang start na ng ano ng ito na talaga officially taglamig, nagsisimula na taglamig. O, naka-jacket na nga ako eh. Kanina naglakad kami ng mga anak ko papunta ng ano ng papunta ng Shoppers na mga naka-short lang eh. <laughs> Nilamig sila eh. <laughs> Iba na yung ano, yung lamig. Ano na siya? Beyond Baguio feels na. <laughs> Pero ayos naman, mas maganda yung ganito. Ito yung magandang panahon, ito yung gusto kong panahon. Malamig pero hindi pa siya yung masakit sa balat. Pero susunod na dito yung ano, yung ganong lamig. <laughs> Oh, ang daming nagiging problema ngayon sa ano no, sa Ano ba to sa pag-a-apply dito sa Canada? Meron pa palang isang balita na hinihintay tayo about sa ano naman, sa PR naman. Announcement to bago mag ano, November 1 daw ang announcement eh. Bagong ano raw, bagong mga rules para sa mga nag-a-apply ng permanent residency. Sigurado 'yun. Huwag niyo nang asahan na mapapaganda yung ano, mapapadali yung mga pag-a-apply ng PR. Sigurado 'yun, pampapahirap na naman din 'yun. Kasi alam mo naman, nag-aano sila eh. Naghihigpit sila sa mga immigrants ngayon. Kaya panigurado 'yun, yung ano na 'yun, yung announcement na 'yun, eh pampapahirap na naman 'yun. Kaya lang, wala tayong magagawa eh. Ano eh, gusto ko lang gumawa ng video kasi minsan, ano eh, nakakatamad na ano eh, gumawa ng video. Alam niyo yun, yung burnout, nakaka-burnout din. Yung pala yung ibig sabihin nila ng burnout. Na akala mo hindi ka magsasawa sa mga ano, yung mga ginagawa mo pang araw-araw. Yung tulad nito, yung mga nagbibideo, ganyan. Minsan meron time na ano, na wala kang maisip na content. Wala kang ano, yun? May time ka. Kaya lang parang tamad na tamad kang gumawa ng video. Merong mga time na ganun talaga, kaya lang kailangan mong pilitin. Kasi baka mawala tayo sa algorithm ni YouTube. Whew, grabe ang araw ah. Siya, ano eh, ang liwanag eh. <laughs> Nasa harapan ko yung araw. Hindi, ang ano, yung gusto kong i-ano ngayon, di ba dyan sa Pilipinas, uso yung mga ano, yung scam, yung mga nai-scam ng mga, yung mga sa mga bangko, yung mga OTP, di ba? Kailan lang ba yun yung merong na-scam na magkano ba? 250,000 ba yun? O 150,000 yung nawala sa kanya? Na-scam siya, video yun eh, yung bangko eh. Tapos umiiyak siya sa ano. Dito nangyayari din yun dito. Actually, yung ano, yung kasama namin, na ganyan siya. Ayoko na sabihin kung sino kasi syempre, ano yun eh, confidential yun eh, kung sino man yun. Syempre, ano, galit na galit siya. Ang kwento niya sa akin, malaking pera yung nawala sa kanya, parang mga nasa, ano, nasa saving, ubos daw eh, ubos yung kanyang savings, yung sa savings account niya. Ano, 3,000, ano, 500 yata dollars ang nawala sa kanya. Bigla lang daw nawala yung kanyang ano, yung kanyang pera savings account niya ng bank. Biglang nawala yung ano, yung pera niya sa savings account niya. Ngayon, tinawagan niya yung bangko. Meron ano, pero ano eh, kasalanan niya rin naman daw kasi dito kasi sa Canada, ano na, hindi na masyado yung gumagamit ng ano, yung cash. Wala nang masyado nagka-cash dito, puro na lang ano, puro na lang yung tinatap mo na lang sa ano, sa kunyari bibili ka ganyan, tapos pagka yung kunyari naghihiraman kayo ng pera, ang tawag interact, nag-i-interact lang kayo ng pera. Eh tapos minsan pagka mag-i-interact ka, magsisend yun ng ano, ng parang message sa ano mo, sa phone mo. Tapos i-click mo yung message na yun. Tapos i-redirect ka niya sa ano mo, sa bank, yung sa bank account mo. Eh ano raw yun ang ginawa niya raw, naalala niya. Akala meron daw siyang inaabangan talaga na mag-i-interact sa kanyang tao. Ngayon, sabi, meron ng ganun. Pareho-pareho daw ng message, di niya raw, kaya lang hindi niya raw na double check yung nag-message sa kanya. Hindi niya ano kung yung bangko ba talaga o ano. Kinlik niya lang yung link. Tapos yun, nag-enter siya ng kanyang ano, nag-enter siya ng kanyang password. Ayun, nagkaroon na ng access yung ano, nagkaroon na ng access yung nangi-scam. Isipin mo yun, $3,500. Magkano yun? Lalagay ko yung comment, yung ano, yung ano ba to? Converted sa Philippine peso. Nawala lang ng basta-basta, tagal-tagal niya raw iniipon. Eh, kaya lang, ano eh, inaano niya raw, nung Friday, parang kinokontest niya sa bangko. Ay, ang liwanag. Kinokontest niya sa bangko nung ano, nung Friday. Wala na. Sabi, titignan daw ng bangko kung meron silang magagawa, pero baka hindi na raw yun ma-reverse kasi nga, syempre kasalanan mo pa rin eh, na ano eh, nag-enter ka ng code eh. Kumbaga ikaw yung nagbigay ng OTP, ay ng ano, ng way para makapasok yung scammer sa iyong account. Ayun, nalimas yung pera niya. Ewan ko, makikibalita tayo sa Monday bukas kung meron pang remedyo yung bangko. Actually, marami na yan, marami rin yan dito. Hindi mo nga rin hindi mo rin yung safety ng ano mo na mga bank account mo. 'Di ba yung sa Pilipinas ngayon yung ano na, naghihigpit sila sa ano, yung sa mga SIM card, yung mga SIM card registration. Ang balita ko diyan eh ganun pa rin naman daw. Yung maraming scammer pa rin na gumagawa nun. Ganun din dito. Kasi 'di ba lahat ng mga SIM card mo dito naka-register yung pangalan mo. Ano nga eh, kunyari lumipat ka ng, kunyari ang SIM card mo ay nasa Bell, yung network mo dito Bell. Tapos lilipat ka ng ibang network, parang yung Globe Smart natin. Lilipat ka ng ibang ano, kunyari Virgin.
Yung number mo, kunyari lilipat ka sa Virgin, from Bell, yun pa rin yung number mo pag lumipat ka. Hindi siya yung mababago. Parang yung lisensya rito. Pagka yung kunyari nagkaroon ka na ng lisensya dito, yung license plate, ng license plate, ano pa rin, kung magbabago ka na ng sasakyan, pwede mo pa rin ilipat yung license plate mo sa bago mong sasakyan. Hindi siya tulad sa Pilipinas na pag kunyari nagbenta sa'yo ng sasakyan, yung license plate ng sasakyan mo, nakadikit dun sa sasakyan, dito hindi. Yung mga ganun. Kaya akala ko dati, yung napapanood ko nga dyan sa Pilipinas na tungkol sa ano, yung nagre-register yung mga Pilipino ng SIM card, magiging safe na. Eh, ganun din naman pala. Wala ano talaga, magagawa na at magagawa ng paraan ng mga mandurunggas yung ano, yung panloloko nila. Magagaling din talaga sila. Kaya ano eh, ingat-ingat na lang. Ang advice ko nga sa kanya, pagka mga ganun, kaya lang huli na eh, no? <laughs> Yung advice ko sa kanya, pagka ganun, i-check mo yung ano, yung nag-message sa'yo, dapat hindi yung personal ano number ang nakalagay. Kasi usually yun nakalagay yun, kunyari kang Bell, ano eh, Bell yung ano eh, hindi siya number eh. Sabi niya, eh ano na lang daw, lesson learned na lang daw. Eh, pero sayang pa rin yun, 3.5. No, yun na yung ano eh, yun na yung pinang ano ko dati, pinang nag-apply kami, yung application sa permanent residency. Sayang yun. <laughs> Eh, kaya lang, ganun talaga. O, yun lang, binalita ko para ano, aware, yung kung meron man mga nanonood sa ano, comment nyo dito kung nanonood kayo from saang bansa kayo, no? At kung meron ba kayong ano, meron ba kayong experience sa pag-i-scam sa ano, sa mga bangko or sa kahit ano pa man. Sa ano kaya? Sa UK kaya may mga ganun din, no? Yung mga nanonood sa akin sa UK, sa New Zealand, Australia, comment nyo nga kung meron ganung mga scam dyan sa mga bansa nyo para naman malaman natin. Kwentuhan tayo sa comment section. Oo nga pala, yung sa mga nanghihingi ng CV, i-message nyo lang ako sa aking ano, FB page. Sa FB page ko kayo mag-message kasi sa ano, sa mga personal FB account ko, hindi ako nagre-reply doon, lalo na hindi ko friend. Kasi minsan nang nangyari sa akin yung ano, yung add ako ng add ng ano, ng mga friends sa personal account ko. Tapos comment lang ako, ay message lang ako ng message. Na-block yun yung unang account ko na ginamit papunta rito sa Canada. Yung unang Brandon Boy CA na account ko. No, yun. Wala na akong maikwento para naman ano, may video tayo itong araw na to. Ano, yung mga tungkol sa mga bagong update natin sa dito sa Canada, ano, ibabalita ko naman kagad kung meron. No? Yun lang. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam nyo na yun eh. Sige na, paalam.